Naniniwala ka ba na paulit-ulit ang kasaysayan sa pagitan ng Pangulong Ferdinand Marcos Senior at ng kanyang anak na si Ferdinand Bongbong Marcos Junior? Gaano kahalaga ang pagkakapareho ng kanilang mga estilo ng pamumuno at paano nila hinaharap ang mga hamon ng kanilang mga panahon? Bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like, i-share, mag-comment at mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Isang malaking pasasalamat sa lahat ng mga bagong subscribers na sumusuporta sa aming channel. Tunay na pinahahalagahan namin ang inyong suporta at sa lahat ng mga nanonood, maraming salamat sa pagtangkilik. Mayroon kaming mga kapanapanabik na video na nakalaan, kaya't abangan ang mga susunod na episode. Tingnan natin ang mga pagkakapareho ng pamumuno ni na Marcos Senior at Bongbong Marcos. Noong dekada seventy, idineklara ni Ferdinand Marcos Senior ang martial law upang patahimikin ang oposisyon at kontrolin ang media bilang bahagi ng kanyang paghahari. Isa sa mga pangunahing isyu na kinaharap niya ay ang paglaganap ng komunista sa pamamagitan ng mga media outlet. Bilang tugon, gumawa si Marcos Senior ng matinding hakbang, kabilang na ang pagsasara ng mga T V at radio stations upang limitahan ang pag-access ng publiko sa impormasyon na maaaring magdulot ng pinsala. Ngayon, makikita natin na si Bongbong Marcos Junior ay nahaharap sa isang ibang klase ng hamon, ang maling impormasyon at pagkalat ng fake news. Ang internet at mga social media platform ay naging sentro ng diskurso ng publiko, kaya't mas mahirap na kontrolin ang daloy ng impormasyon. Ngunit tulad ng kanyang ama, nahaharap din si Bongbong Marcos sa parehong isyu ng pagharap sa maling impormasyon na maaaring magdulot ng kaguluhan sa bansa. Sa katunayan, ang pagkalat ng fake news at manipulasyon sa social media ay naging sentro ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Gumawa siya ng mga hakbang upang tugunan ang isyung ito, kabilang na ang pagtutok sa mga maling impormasyon na kumakalat online. Maging ang mga mambabatas ay nagsimula ng magsagawa ng investigasyon hinggil sa mga network na may kinalaman sa pagpapakalat ng fake news at kinikilala nila ang malaking epekto nito sa opinyon ng publiko at mga eleksyon.
Ang papel ng modernong media ay nagbago ng malaki mula noong panahon ng kanyang ama. Hindi na lang ito tungkol sa T V at radyo. Ngayon, ang fake news ay mabilis na kumakalat sa digital platforms at mas madali na para sa maling impormasyon na maging viral. Dito pumapasok ang papel ni Undersecretary Claire Castro. Itinalaga upang manguna sa laban kontra fake news, si Castro ay nagtatrabaho ng direkta sa mga social media platforms at online groups upang subaybayan at kontrolin ang daloy ng maling impormasyon sa digital na panahon. Ngunit gaano kaepektibo ang mga hakbang na ito sa mabilis na takbo ng impormasyon ngayon? Kayang ba talagang kontrolin ng gobyerno ang naratibo ng hindi nilalabag ang kalayaan sa pagpapahayag? Ito ay mga tanong na kailangang sagutin habang patuloy na tinatahak ni Bongbong Marcos ang kanyang mga hamon sa paglaban sa maling impormasyon. Habang tinitingnan natin ang sitwasyon ngayon, nakakatuwang makita kung paano, sa kabila ng malalaking pagbabago sa teknolohiya at media, ang ilan sa mga parehong issue ay patuloy pa ring naroroon at ang parehong pamilya ay nasa sentro ng lahat ng ito. Maraming salamat sa panonood at muli, maraming salamat sa lahat ng mga subscribers. Abangan ang mga susunod na video at sana ay patuloy niyo kaming samahan sa pagtuklas ng mga kwento na humuhubog sa kasaysayan ng ating bansa.